Bayaw, alam mo na yung balita?
Ah. Ano?
Kalo, alam mo na yung balita?
Balita po lang.
Gago, hiwalay na yung kathniel.
Gago!
Ano masabi niyo? Gago, totoo nga.
Si Catriona Gray, saka si ano? Daniel Fernando.
Daniel Matsunaga? Gago, hindi yun. Napakatanga mo.
Sino ba?
Si kathniel.
Yan, si yung kamukha mo. Ah, Daniel Padilla. Dapat sinabi yung kamukha ko kagad para nag-gets ko.
Laki na makuha mo si Bibigan ng hari eh.
Ba't sila naghiwalay?
Hindi ko nga alam eh.
Gago, di man tagal na nila.
Pero ang issue kasi si ano raw. Eh, ayoko magsalita eh. Pero hindi mo alam.
Si ano?
Pero hindi kayo nalungkot?
Nalungkot po.
Fan ka ba nila?
Nakakalungkot ba yaw?
Kalo?
Opo. Since birth.
Since birth? Ilan taon ka na ba?
20.
20. So 9 years old pa lang nanonood ka na movie nila. 11 years na sila eh. Ikaw ba yaw?
Yung una nga nila, Forevermore eh.
Forevermore ba yun?
Gago, sa ano yun? Saan ba yun? Kaya, kay Liza yun. Ay, kay Lisa.
Ah.
Kay Liza.
Fan na fan ka. Fan na fan ka nga.
Fan na fan po ako. Ikaw ba kuya, ano ba yung napanood mong ano?
Eh, idol ko talaga si Daniel kasi favorite yung kinakanta niya na nawala na ang lahat, di ang girlfriend ko. Oh, oh, oh.
Gago, mali. Mali kuya.
Mali, hindi yun.
Ano ba kuya yun?
Nasayo na ang lahat yun.
Ay, nasa yun lang. Ano yun?
Sa'yo, eh, naghiwalay na sila.
Oo.
Binago na yung lyrics.
Kaya nga, yun nga. Tama nga. Nawala na ang lahat.
Ang lahat, pati ang girlfriend ko.
Ang ina. Grabe, balita ngayon. Nakakalungkot.
Paano magwe-welga ang ano niyan, kathniel fans?
Oo.
Kaya,
Napakadami yan. Buong Pilipinas nag-uusap tungkol sa kanila. Gusto mo kuya mag ano?
yun ang usap-usapan.
Gusto mo kuya mapag-usapan din kayo?
Paano?
Siguro. <laughs>
Tama. <laughs> Tama si Kalo. Trending ngayon eh.
Oo nga, napanood mo kasi yung video namin, ano?
Di ba? Oo. Paano ba gagawin mo, bayaw?
Ano tayo, lady boy?
Gago.
Hindi tayo sa Thailand eh. Paano magagawin? Lagi, ang tawa sa ano, ang tawa sa Thailand, hindi dapat haha.
Mamaya kwento sa inyo yung nangyari.
Anong tawa dito? Ano, 555.
Bakit?
O, yun yung tawa nila, 555.
Hirap naman tumawag dito.
Oo.
555! Ah, ganun.
<laughs>
Ay, sir. Sir, alam niyo na yung balita.
Ay, sir. Ay, sir.
Wala yan sila, ano, kathniel.
Ay, oo.
Ano masabi mo, sir?
Ay, masakit kasi siyempre pinapanood ko yun mula ano eh. Mula nung natuto ko umibig eh. Sa kanila ako nag ano eh.
Ay. Nalungkot ka, sir?
Inspiration, ha?
Nalungkot ka?
Nalungkot ako, sir. Hindi ko lang pinakita pero umiyak ako kahapon.
Umiyak ka kahapon?
Umiyak ako kahapon. 36 seconds ako umiyak kahapon.
36 seconds.
Ha?
Paano yung iyak? Pwede makita, sir?
Eh, wag. Magiging fragile ako.
<laughs> Nalungkot ka?
Masakit kasi siyempre, mula umpisa sinusuportahan. Mula Princess and I, mula Pedro Penduko.
Ha?
Ay, hindi pa sila doon. Nakalimutan ko. Ariana, mga ganon. Sa Ariana, sila yung... Ay! Di ba sa Ariana?
Sino ba sinasabi niyo?
Ay, si Sir Doms pala sa Ariana. Sorry.
Yes, that's me.
Ayun, sobrang...
Huwag ka na sumasama dyan.
Amin ka lang yan.
Oo.
Sir, bawal mag-video. Ako po yung manager.
Sobrang galing din nila sa ano, Power Ranger nung napanood.
Ha?
Ha? Wala ba na?
KathNiel?
Ay!
KathNiel.
KathNiel pala. Hindi, yun nga sinasabi ko.
Wala, tatanungin kita.
Goodbye, KathNiel, and hello, Gael.
Ah,
Sa'yo na ang lahat.
Ah, wala kayong balak may uso.
Wala naman po.
Wala, wala. Kayo forever na.
After 11 years pa.
After 11 years. Ilang years na ba kayo?
4 pa lang.
Ah, 4, so may 7 pa. Oh, patay. Ito na. Yes, sir.
Alis, alis na po muna kami ha.
Sige po, sige po. Thank you. Keep, keep.
Ah, yes po.
Alam niyo na yung balita?
Alin po?
Kung sa ano, KathNiel.
Ha? Ano yun? Ano po yun?
Hiwalay na sila. Ito na naman, ito na naman.
Ay, yung ano na po.
Ano masasabi niyo?
Hiwalay na po. Kasi malungkot po, lumaki po kasi kami KathNiel fan.
Oo. Ay, KathNiel fans din kayo. Oo.
Kaya pinanood ko yung Got to Believe. Yung ano, Princess and I, yung mga ganun. Ay, sir, malungkot po kami.
Eh, ikaw, Angge.
Opo, malungkot din.
Malungkot kayo. Fans din kayo?
Opo.
Oo.
Kaya po, susunod na kami. Kasi, ay!
Ay, gagi.
Ay, sorry, sorry, sorry.
Ay, sabagay, trending ano. Trend.
Sumobra sa fans. Sobra, sumobra sa,
Nakikisabay sa trend.
Makikisabay kayo.
sumobra kasi kung pan eh. Sobrang nadala, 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 nadala lang.
Nadala, nadala.
Nadala lang.
Wag, wag, wag.
Ah,
Dapat maging matatag din kayo.
11, ilan taon na tayo?
2 years.
2 years.
2 years, oh.
Si 11 yung KathNiel, so may 9 years pa kayo.
Okay na. Hati na natin.
Ah?
<laughs>
<laughs> Oo. Yeah, thank you po. Thank you. Hi, tita.
Yes.
Alam niyo na yung balita? Yung latest?
Oo, nakakalungkot.
Fan ka rin, tita?
Oo naman. Kapitbahay namin yan sa Nueva Ecija.
Oh? Sino, tita?
Si ano, Miss Kat.
Oh?
Sa ano siya? Ay, baka maano yung place.
Oh, baka malaman.
Magkabilang ano kami, barangay.
<laughs> Pwede nalungkot ka rin, tita.
Oo, nakakalungkot.
Ako rin, tita, hindi makapaniwala.
Sayang kasi, ang tagal nila nagsama.
Oh, 11 years, tita.
Pero siguro ganun talaga, walang forever, may forever. So, okay naman kasi nung time na sila, talagang minahal nila ang isa't isa.
Kaya nga, tita.
So siguro, irespeto lang natin kung ano yung decision nila.
So, hindi sila meant to be.
Kasi kung mahirap sa kanila, mahirap sa atin. Mas the more na mas mahirap at masakit sa kanila.
Yes. Ano message mo, tita? Sa mga nagmamahalan.
So, sa mga nagmamahalan, ano nyo, i-treasure nyo yung time nyo sa isa't isa. Mahalin hanggat kayo pa, para pagka nagkahiwalay, wag naman sana, wala kayong pagsisisihan. Sabi nga, maging maligaya araw-araw.
Yes, thank you, tita. Napakagandang message. Thank you po.
Thank you din po!